Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong rebelde sumuko sa Samar dahil sa pamilya. Mahigit 1.5 million pesos halaga ng shabu nasabat sa Angeles City at Bataan, dalawang high-value target arestado. Payapang halalan sa Mindanao siniguro ng Armed Forces of the Philippines.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatlong miyembro ng pamilyang Diaz na matagal nang kabilang sa Communist Terrorist Group ang boluntaryong sumuko sa pamahalaan kamakailan. Sina Rene Boy, Ben at Losely, kilala sa kilusan bilang alias Rene Boy, Ben at Osang, ay bumaba mula sa kabundukan matapos ang matiyagang pakikipag-ugnayan ni Adelaida Diaz, asawa ni Ben, sa Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict o MTF-ELCAC. Ayon kay Adelaida, ilang taon siyang nabuhay sa pangambang baka hindi na niya muling makapiling ang kanyang pamilya. Sa tulong ni Mayor Aran de la Cruz Boller ng Matuguinao at ng 19th Infantry Battalion, nagkaroon ng maayos na dialogo at ligtas na pagsuko ng tatlo. Sasailalim ngayon ang pamilya sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP, kung saan makatatanggap sila ng psychosocial support, pagsasanay sa kabuhayan at tulong pinansyal mula sa gobyerno. Dalawang high-value target ang naaresto sa magkahiwalay na operasyon kontra ilegal na droga ng Police Regional Office 3 sa Angeles City at Bataan kamakailan. Sa Limay, Bataan, nahuli si alias Brad, 28 anyos at isang sound system operator matapos makuhanan ng tinatayang 175 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 1.19 million pesos. Sa Angeles City naman, naaresto si alias JR, 27 anyos at residente ng Barangay Sitio Rosario. Nakuha sa kanya ang 50 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 340,000 pesos. Ayon kay PRO3 Regional Director Police Brigadier General Jean Fajardo, ang mga operasyon ay bahagi ng pinaigting na kampanya ng PNP laban sa ilegal na droga sa ilalim ng direktiba ni PNP Chief Police Brigadier General Rommel Francisco Marbil. Dagdag ni Fajardo, kaakibat ng kampanya kontra droga ang paglaban sa fake news upang mapanatili ang kapayapaan at tiwala ng publiko. Nakaalerto at handa na ang mga tropa ng Armed Forces of the Philippines sa Mindanao para sa nalalapit na 2025 elections. Kinumpirma ni AFP Chief of Staff General Romeo S. Brawner Jr. ang kahandaan ng 403rd Infantry Peacemaker Brigade at ng buong 4th Infantry Diamond Division sa kanyang pagbisita noong Abril 24 sa Camp Usito, Bahian, Malaybalay City, Bukidnon.
Kasama niya sa inspeksyon sina Major General Michael B. Anayron Jr., Commander ng 4th ID, at Colonel Emil J. Cruz, Acting Commander ng 403rd Brigade. Sa harap ng mga sundalo, muling iginiit ni General Brawner ang paninindigan ng AFP na manatiling neutral at non-partisan sa panahon ng halalan. Ang pagbisita ay bahagi ng mas malawak na inisyatiba ng AFP upang tiyaking handa ang kanilang mga unit sa pagtiyak ng ligtas at mapayapang halalan sa buong rehiyon. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.